Naglalaban ang grupong TST laban sa TVS nang biglang may nakitang patalim ang isa at sinaksak ang kalaban. Nang may balak pa niyang pagsasaksakin ito ay biglang may nagpaputok na pulis.
Anong ginagawa mo? Huli mo nila sakto sa iyong pagsaksak. Gusto mo bang makalaya? Kunin mo yan sa mga bulsa mo. Bigay mo! Tumakas ka na. Mo!
Lingid sa kaguluhan ay mayroon pang isang tao na nagmamasid ng hindi nila alam. Gulat at takot ang nararamdaman ni Jen habang tinitingnan kung buhay pa ito. Nang na-confirm niya na nawala ng buhay ito ay agad siyang tumawag ng pulisya upang ulat ang mga pangyayari. Ngunit bago pa man nakasagot ang mga pulisya ay pinigilan siya ng isang
Sino tinatawagan mo? Baba mo at cellphone. Baba mo ang cellphone mo. Sino tinatawagan mo?
Mga pulis po.
Tawagan mo pa ang mga pulis at papatayin ko lahat ng pamilya mo. Tumakbo ka na. Bo!
Naglalakad si Police Officer Melody nang may nakita siyang bangkay. Nagulat ito at tumawag naman kaagad.
Hello, this is Police Officer Melody leading sa Location ng
Anong nangyari dito?
Nag-iimbestiga po ba kayo?
Oo, bakit may kinalaman ka ba dito?
Hindi po, pero may kilala po akong may kinalaman dito.
Chief Officer Jamal Quintero, andito ka na pala.
Ano nangyari dito?
Murder.
Sino may ginagawa?
Nagsinungaling ka pa! Nakita na nga lang kita na ikaw ang bumaril sa kanya.
Anong problema kung ako ay may gawa?
Kung nagsisinungaling siya, bakit ayaw mo sa kanya? Magpresenta ka na magpaliwanag.
At sa wakas, ang katarungan ay nagtagumpay. Naaresto ang tiwali at walang pusong pulis, at ang kanyang lisensya ay binawi. Ang kanyang mga gawa ng kasamaan ay nakalantad at ang kanyang mga kasinungalingan ay nabunyag. Ang kwentong ito ay isang paalala na ang katotohanan ay laging lumalabas, at ang mga tao nang tatangkang magtago sa likod ng kapangyarihan at korupsyon ay hindi makakatakas sa kanilang mga ginawa. Ito rin ay isang aral na ang katapatan at integridad ay mahalaga sa lahat, lalo na sa mga taong nagsisilbi sa bayan.